Hindi.
Maglo ako.
Happy birthday! <laughs>
Ano po yung video?
Ay, hubad baro.
Picture.
Video at saka picture.
Salamat po.
Ilang taon ka na? Ay, ito.
19 po.
Yan. Ang 27.
12 daw, 12.
27.
<laughs>
<laughs>
May sago ito na.
Ano nga? Bumara din sa ano na.
Walang pangdukdok, oh.
Yan. Uy, unang araw ko oh, first time ko nakapasok dito sa bahay niyo.
<laughs> Lagi na may okasyon, di kita natatagpuan eh.
Lagi may pasok eh. Ah, dali, dali, tatlo tayo. <laughs> Ito sa ate, oh. Hindi, magtutour ako sa bahay nila, ano. Hello, te. Ay, si ate po na abala. <laughs> Yan, si Don Alex. Hi, andito ako sa bahay ni Don Alex. <laughs>
Hello guys! How you doing guys? How you doing?
Sige. <laughs> Hello po.
19 lang ako.
Ito ako nakakain.
Kumain ba?
Yan, si Kuya. Si Kuya Jerome, bibigyan ko ng ano.
Kumain ka sa Kuya Jerome.
Ng ano? Hello!
No!
Sino yan?
Alam mo ma, si Kuya Jerome kailangan may wifi.
Asin.
Tuloy lang kayo.
Tuloy na po kayo. Makikain na po kami. Ako nakikain din ako.
Mia.
Hi po.
Yun eh, oh. Parang hindi ka nahirapan.
Ang gatas nagtubig. Ito, sa bahay nila Shirley. Upload no? Hello po.
Samahan.
Tama.
Sa, ano, yung nariyan. Saan ako?
Oh. Yan sila doon lahat.
Pero hindi yun na ito. Ay, baka may darating pa, hindi marami.
Ibig sabihin ba maraming tropa si Alex?
Mga monitor hindi. Mga si human, mga... Oo, maganda nga yung nasamahan na eh.
Maganda pa.
May member sila. Kuya Manuel, ba't kaya nga? Ayaw mo. Ano yun?
Kumain din ako pansit sa bahay, dala nyo?
Hindi nga.
Opo. Naubos na nga.
Hindi pala ito yung barbecue eh.
Ganda na pala ng bahay niyo, no? Ganda na pala ng bahay niyo.
Tama lang.
Hindi kasi ngayon lang ako nakapasok simula nung inayos.
Pinangutang namin yan.
Kasi nung dati, di ba, ano pa yon? Ayan, magtutour kami sa house ni ano. Yan ah.
Puro ano? Puro sampay.
Yung mic.
In-order ni Kuya sa Lazada.
May ilaw na, no? Sabay ilaw. Ayan, oh.
Sampay, ang dami
Okay lang yun.
Ang bango ka mo nung ano.
Yan yung, ay, yung ikandila na to. Yan, ang kandila. Ay, aroma to. May aroma ata yan, oh. Ah? Ayun, yan, oh. Magkano? Oh, di ba? Ito na ang pag-asa ko.
Dito ka rin.
Likod nito, likod. Eh, nabusog na ako. Parang di na ako makakain ng hapunan.
Hindi man ate ako nang invite ng...
Ah?
Dati na-invite ako buong ano dyan.
Oo.
Kumbaga eh, kauntian lang. Kasi pag kami naganda, tagang marami. Ito kaunti lang to.
Mm. Parang pasalamat lang, no?
Para mga pansit-pansit lang.
Tama na rin yung ganito lang, no?
Kaya tinanong ko lang kung anong gusto niya. Leche flan daw. Tapos barbecue. Yun ang inano ko.
Kunti na lang ano daw to. Kunting init na, oh, ano na. Sobrahan mo lang sa tubig. Kaya madali na tunaw.
Aba ni Alex ay, dagdagan mo yan ng ano, dagdagan mo yan ng gulaman. Tubig na tubig pa yan. Tanga, ganyan nga yan. Huwag kang maingay, titigas din yan.
<laughs>
Dagdagan mo yan, hindi ganyan yan. Puta talagang yan. Kaya, sabi ko, kahirap ng assistant lamang.
Mm.
Nare-reject.
Ako rin, pag nagluto asawa ko, ganyan din.
Nagpapanggigil ang dalawa. Puro nire-reject, puro nire-reject. Ayaw namang gawin.
Eh.
Ayaw namang gawin, puro reject. Hindi daw ganun, hindi daw ganun.
Oh. Pero okay na rin. Masarap naman. Masarap to. Pati.
Ilagay ko te, isang kukumama.
Oo.
Isang ganitong, isang kukumama, isang cowbell, isang ibap.
Hindi, ilang piraso ang nagawa?
Ganyan lang.
Hindi, sobra ng ano, dapat ano.
Ganito nga, pag dalawang cornstarch na ganito karami, yung 1/4 na gata, tas yung isang cowbell na condense, isang alas ng ibap, tapos 4 na kutsaritang asukal.
Hmm. Yung condense. Yung sobrang,
Tapos, yung corn, tapos isang tasang tubig.
i-mix mo.
Minix ko yun. Tapos pag kumukulo, nilagay ko sa kawali lahat. Ganyan-ganyan. Pag kumulo, yung minix kong cornstarch, dandahan ko ganyan.
Hmm.
Mabilis matuyo. Luto na. Inin mo lang.
Kung gunting in-in lang yan.
Inin mo lang. Ayos na. Ayun.
Hmm.
Natuto ako.
Para siya buo.
<laughs> Natuto ako.
Di masunod, perfect na yan.
Oh, next time, andun. Ayun yung dami kong gagawin. Ayun, oh. Bumili ako isang kilo, yung queen.
Mm. Yan ko rin ano. Di ba?
Noon ko pa gusto magawa, hindi na ako marunong.
Mape-perfect mo na yan, katagalan. Ako marunong ako magganito, maganyan. Kaya lang pag tamad na, pag wala sa trabaho.
Graham, mango float.
Oo.
Tapos yung sago na may mga ano din.
Ah.
Putik na yun ako nakain, ako nauta.
<laughs>
Tamad yung dalawa, tamad. Si Alice naman, di pwedeng matamis na matamis. Di ako lamang nakain. Ito, bumili ako sa hotel.
Ah?
Tamad sila.
Si Ali?
Sa mga ganyan.
Akala ko mahilig si Sandra sa mga ganoon.
Pili ko. Gusto ko nga vitamins, parang kainin ng kainin ng lahat.
Ni Sandra, no?
Pili lang ang kain nun. Yung mga frozen frozen. Si Prince naman, ano yan, ayaw ng may ketchup, ayaw ng may toyo.
Eh, ano lang sa kanya, sabi?
Ayaw ng may keso.
Ano lang sa kanya? Plain lang.
Halimbawa, ito, kakainin niya yan. Kakainin niya to. Pero yung pansit din ayaw niya. Yung ganun, ayaw niya. Ayaw niya ng ayaw, maraming ayaw.
Hmm?
Prito, yung inihaw yan. Pero yung ibang ano, kinakain niya. Wag lang basta yung ano,
May halo-halo.
oo, yung may mapupula, may toyo, ayaw niya. Adobo nga, ayaw eh.
Bakit?
Ewan ko, tanga na yung bano.
Eh, sanay naman pinakain mo, no?
Tuyo.
Nung maliit pa.
Tuyo. Pritong tuyo. May kape.
Hi! Yung Ryzen yan, yung ano, CPU mo. Ryzen yan.
Hindi po. Ano nga ba?
Parang Ryzen.
I7 po.
Right, ha?
I7.
I7 lang. Oy, sarap ng biko mo, ah. Ayan, oh.
Ang galing ng kandila na to. Napakaraming langaw kanina, sinindihan ko, naglayasan.
Oh. Kasi takot ang kandila sa ang ano sa langaw, ang kandila.
Ibang kandila to, ganun yun. No?
Hmm?
Kaya ayaw kong sindihan yun.
May aroma?
Yan, kaya ayaw kong sindihan yan. Mahal yun, eh, galing ibang bansa.
May aroma kasi yan, oh. No?
Pasalubong sa amin yun.
Mm.
Kaya ayaw kong sindihan.
<laughs>
Mahal daw siya. Ay, tama na ako sa anak.
Pero ang galing na, ano yan, dami lang, ang laki. Layo si ano eh.
Oh, kasi pag may kahit anong kandila, pag ano, pag may langaw, kandila lang ang katapat.
Nakikita ko sa mga piyesta.
Oo, kahit saan. Pag kahit may occasion, may kandila. Oo. Nawawala ang langaw din, oh.
Pero depende rin sa kandila.
Ibig sabihin, hindi kayo nagtinda ngayon.
Hindi.
Oo, kasi ilang taon din kasi niya hindi napasama yun.
Mm.
Nagano ko nga yan.
Oo.
Bagay, pinagkukulang ko lang ng pansin talaga.
Oo. Siguro kung hindi siya na...
Kasi kakaalis lang niya nun.
Oo.
Eh, 3 years.
Ah?
Nag-a-apply uli ang bata na yan.
Hindi, pag-applyin mo, pag okay na siya, pwede na siya magtrabaho.
Nag-a-apply, pero teacher siya. Ang apply niya.
Hmm. Tutorial na lang.
Sa Taiwan din.
Di laki ng sweldo pag doon sa ibang bansa.
Teacher din ang apply niya. Napakalakas ng...
Resistensya ng anak mo, no?
Ay, ang lakas mo sa lakas mo sa Panginoon. <laughs> Recovery.
Oo.
Oo, awa.
Marites na lang kami sa anak niya na may birthday. <laughs>
Sa 2 months ay nakalabas siya ng ospital.
Yan lang yung binayaran.
Sa isang building. Sila may sagot company.
Company kasi doon nangyari sa company.
Company, tsaka kalahati. Hindi, health card ang malaki sa kanya. Health card. Na ang covered ng health card ay nasa 600,000 yata yun. Hindi lang. Basta ang malaki ay
Tapos yung pamasahe papunta pa uwi dito, company pa rin ang masahe.
company. Malaki talaga ang ano, halos insurance niya, yung insurance niya ang halos. Pero yung company, wala siya nakuha sa company.
Pero wala, may nakuha rin sa company, wala.
Wala. Wala.
Gawa.
Dahil sa ano daw nangyari sa dorm. Pero tinulungan siya nung
Company.
Darlay pa yung plato si Parang Pakainin.
Hello.
ilan sila? Ano lang namin ay challenge.
Galit, tapyasin mo yung cake. Parang iyak sa mga big pre, no?
Ibig sabihin, marami pa rin kayo mamayang bisita darating, no?
Ay, awan ko si Alex.
Sa ano, ba't parang siya?
Yan, negosyante talaga.
Ito na sa ibabaw.
Si Alex, oh. No? Eh, yan yung mga sibuyas nyo, galing Mindoro yan.
Sa'yo lang yun, pre. Pero sige, papalitan ko na to. 500.
Oo.
Ito, 600, pre.
Kanina may naghahanap ng kanin. Kinanay ba yun?
Araw-araw na nga kanin.
Diet muna.
Ito yung merinda, ay nahuli.
Oo, 2:00 ang sabi nga niya.
Nahuli. Eh, kinuha ko pa kasi yung pambili niyan.
Yan ang ganun yung gripo.
Ha? Ay, ganin mo na lang.
Ay, dyan na marami.
Ayan, may sago yan para mahalo.
At bumara yung,
Ay,
Gulaman. Ay, ang ano, sago.
oo, bumara.
para may masama.
Bumara siya. Yan ko lang si Tutoy yun sa tapat.